Mga kabrads, ito yung bagong ginagawa natin mga kabrads. So bibigyan ko lang ng ano yung nagtanong sa atin mga kabrads. May nagtanong sa atin kung ilang hollow blocks nga ba yung capacity ng isang mason. And then conforme yan sa sitwasyon mga kabrads. Lalo na sa itaas, mas mabilis mag-asintada pag sa mababa. Katulad na lang to ng ginawa namin. Kahapon, kalahati lang yan, ang garo lang yan sa apat. And then kumain to ng 50 pieces na blocks. Tapos dun sa kabila, naka 30 kami, bali naka 80 lang kami kasi preparation namin ng tapakan. And then, yan, tignan nyo, maproseso siya. Marami siyang tapakan eh. Kaya kung arawan lang kayo dun sa 80 pieces na yun, pwede na yun mga kabrads. Kasi iba yung sitwasyon pag ano, pagpakyaw. Pagpakyaw, yung 80 pieces na yun, pwede pang tumaas yun or umabot pa ng 100 pieces. Pero conforme yun sa sitwasyon mga kabrads. Kasi pagpakyaw minsan, yung hindi na siya ganun dumadaan dun sa proseso talaga ng ano, asintada. Yung pwede pang ayusin, hindi na nila aayusin. So tayo dito, dahil sa arawan lang tayo, hindi tayo bumabatak ng todong asintada talaga kasi tignan nyo yung panahon, napakainit. Sobrang init talaga. Kailangan din natin ng pahinga, pahinga, pahinga. Lalo na arawan lang tayo. Kailangan natin uminom ng maraming tubig kasi sobrang init nga naman. Hindi mo maiwasan yung mahihilo ka biglaan sa sobrang init. Kaya sa mga nagpapagawa ng bahay, mga kabrads, maraming mga nagpapagawa ng bahay, hinahanapan lang talaga nila ng natatapos yung isang manggagawa. Doon lang sila tumitingin pero hindi nila tinitignan yung sitwasyon ng trabaho ng isang mason, ng isang labor. So napakahirap pag ganyan yung sitwasyon mga kabrads kasi ayan yung pinakamabigat na trabaho ng isang mason eh, yan, oh. Yung ganyang kainit. Kaya sa pag-aasintada mga kabrads, kung ano lang yung matapos ng isang mason, kasi alam din ng isang mason yung capacity niya eh. Kung sapat na yung natapos niya dun sa pasahod nila sa kanila. Halimbawa, dito kasi sa amin, yung isang mason dito sa amin, pinakamababang sweldo na 800 to 600 yung labor. Conforme yun sa ano sa skill niya talaga, kung all around siya or mason lang siya talaga na pang-wrap or finishing. So, syempre hindi tayo pare-pares ng sahod, meron talagang finishing, merong sarap lang. Kaya sa mga nagpapagawa ng bahay, lalong-lalo na ngayon tag-init, bigyan nyo rin ng konting ano yung mga manggagawa. Konting pahinga lang, ganyan.
Kasi malaking bagay na sa kanila yun, yung magpahinga lang sila. Ayan. Hindi ka makapagtrabaho talaga ng dire-diretso dyan kasi sobrang init nga naman. So kung kahapon naka 80 pieces kami, baka ngayon <laughs> mabawasan. Kasi nga, ano nga, ayan, ganyan kainit oh, pahinga-pahinga lang ka muna kami. Hindi namin kinakaya yung init. So nakapagkabit na rin ako ng ano dyan, eder, ayan. Nagdagdag ako ng bakal kasi itong bahay na to, meron na siyang mga asintada, yan, katulad ng mga yan. Sila na yung gumawa dyan. Kumbaga, ako lang yung nagtutuloy hanggang itaas. Kalahati lang yung naano nila. Yan. Ako na magtutuloy niyan hanggang itaas. So ito, meron na siyang tracing patong. Beam na yung itaas niya. Magkakabit tayo ng biga dyan. Gagawa tayo ng mga stirrup. Ayan yung sitwasyon natin. Oh. Habang naka-break times yung kasama natin labor. Hindi gawang biro yung init mga kabrads. Kaya yung mga manggagawa natin, bigyan din natin sila ng konting konsiderasyon para maano din nila sa sarili nila din naman. Kasi yung isang manggagawa, pag alam nilang medyo maluwag ka, nagiging ano din sila, yung nagiging mapagbigay din sila. Tatrabaho sila ng maayos. Ayan. Bali, isasagad ko lang yan, tatlong patong na lang, tapos biga na. Lipat-lipat na lang kami dito kung saan. So ayan mga kabrads, hanggang dito na lang to. Sana meron kayong nakuha, lalong-lalo na dun sa mga nagpapagawa. Panoorin nyo tong video na to mga kabrads. So huwag nyo kalimutan i-subscribe tong video na to mga kabrads. Support. And then meron din tayong channel sa ano, meron din page sa FB. Sandro Bulanadi kabrads. Marami din tayong mga video mga kabrads na mapapanood nyo rin. So hanggang dito na lang to kabrads. God bless you.